Nais mo na bang dumaloy sa iyong buhay ang pera, kapayapaan, at swerte nang walang hirap? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang sikreto ay matagal nang nasa kusina mo, isang simpleng niyog lamang? Sinasabi nila na kapag nilinis mo ang sahig gamit ang tubig ng niyog, hindi ka lang basta nag-aalis ng alikabok, hinuhugasan mo rin ang mga negatibong enerhiya na pumipigil sa iyong mga biyaya. Ngayong gabi, matutuklasan mo kung paano ang simpleng ritual na ito, na pinagkakatiwalaan ng ating mga ninuno, ay maaaring gawing magnet ang iyong tahanan para sa swerte, pagkakaisa, at banal na proteksyon. Handa ka na ba? Maaaring magsimula ang iyong himala ngayong gabi. Aking pamilyang Pilipino, makinig ng mabuti. Sa loob ng maraming henerasyon, pinaniniwalaan ng ating mga nakatatanda na ang enerhiya sa loob ng tahanan ay humuhubog sa kapalaran ng bawat taong naninirahan dito. Kapag ang enerhiya ay nagiging mabigat, kapag paulit-ulit ang pagtatalo, kapag tila humihinto ang daloy ng pera, kapag ang tulog ay hindi na nagdudulot ng kapayapaan, ito'y senyales na kailangan ng linisin ang iyong espasyo. At sa lahat ng sinaunang pamamaraan ng paglilinis, may isang itinuturing na pinakabanal sa lahat, ang tubig ng niyog. Sinasabi nila na ang niyog ay pinagpala ng mga elemento, isinilang sa tubig, hinagkan ng araw, at pinangalagaan ng matibay na bao. Kapag ginamit mo ito sa paglilinis ng iyong sahig, iniimbitahan mong muling bumalik ang balanse, kasaganaan, at katahimikan sa iyong buhay. Ito'y higit pa sa paglilinis, ito ay isang pag-uusap sa uniberso, isang ritual ng panibagong simula na nagbubukas ng pintuan para muling pumasok ang swerte. Kaya ngayong gabi, tuklasin natin kung paano ang simpleng niyog na ito ay kayang baguhin hindi lamang ang enerhiya sa paligid mo, kundi pati ang enerhiya sa loob mo. Emosyonal na pagdiskubre. Naisip mo na ba kung bakit, kahit gaano ka kasipag, parang may pumipigil pa rin? Bakit tuwing may dumarating na oportunidad, bigla itong nawawala? O bakit minsan, kahit maayos at malinis ang iyong bahay, parang mabigat pa rin ang pakiramdam? Sa tradisyong Pilipino, hindi ito basta pagkakataon, ito ay enerhiya. Ang ganitong uri ng enerhiya ay tahimik na nananahan sa mga sulok, kumakapit sa mga alaala, at unti-unting pinapatay ang liwanag ng minsang masayang tahanan. Sabi ng ating mga ninuno, ang bahay na marumi sa espiritu, hindi pasukin ng grasya. Ang bahay na puno ng di nakikitang alikabok ay tila may harang na humahadlang sa biyaya. Alam nila na kadalasan, ang hindi natin nakikita ang siyang dahilan ng nararamdaman natin na ang swerte, saya, at pagkakaisa ay hindi basta dumarating, ito ay inaanyayahan. At nagsisimula ang imbitasyong iyon sa paglilinis. Dito pumapasok ang niyog, simpleng bagay, pamilyar, ngunit sagrado. Sa maraming baryo sa Pilipinas, bago sumapit ang bagong taon o matapos ang mahabang panahon ng kamalasan, ang mga babae ay kukuha ng tubig mula sa batang niyog, hahaluan ito ng kaunting asin, at lilinisin ang sahig habang may mga dasal na pabulong na binibigkas. Naniniwala sila na ang asin ay nagpapabanal, at ang tubig ng niyog ay may tinig ng dagat, hinuhugasan nito ang inggit, galit, at malas na naiipon sa tahanan.
Kapag ibinuhos mo ang tubig ng niyog sa sahig, hindi ka lang naglilinis, inaayos mo ang panginginig ng enerhiya ng iyong tahanan. Bawat hagod ng mop ay nagiging tahimik na mensahe sa uniberso: pinalalaya ko ang lahat ng hindi na para sa akin. Ang amoy, ang tunog, ang lamig ng tubig, unti-unti nitong binabago ang loob mo. Para kang muling humihinga ng sariwang hangin matapos ang bagyo. Marahil itong mga nakaraang araw ay nakakaramdam ka ng pagkabalisa. Baka madalas ang pagtatalo, mabilis pumasok ang pera pero agad ding nawawala, o kaya'y puno ng kakaibang panaginip ang iyong tulog. Hindi ito mga random na senyales, ito ay mga bulong ng espiritual na mundo na nagsasabing panahon na para maglinis. Tinatawag ito ng mga ninuno bilang paglilinis ng kaluluwa ng tahanan. Isipin mo, ang bahay mo ay tagapangalaga ng bawat tawa, luha, at panalangin. Hindi nawawala ang enerhiya, nananatili ito. Kapag nagwalis ka habang may galit o lungkot sa isip, kumakapit ang damdaming iyon sa mga dingding. Ngunit kapag naglinis ka na may pasasalamat, dumadami ang biyaya. Kaya isipin mo kung ano ang mangyayari kapag ginamit mo ang tubig na pinagpala mismo ng kalikasan, tubig na nalasahan ng araw at may ritmo ng mga alon. Matagal nang tinatawag ang niyog bilang puno ng buhay. Bawat bahagi nito ay nagbibigay bunga, langis, dahon, hibla, walang nasasayang. Ang espiritu nito ay nagtuturo ng kabutihan at muling pagsilang. Kapag ginamit mo ang tubig nito sa paglilinis ng bahay, hinahiram mo ang parehong banal na siklo ng pagbibigay at pagtanggap. Nililinis mo at ang uniberso ay tumutugon. Maraming matatanda ang nagkukwento ng biglaang biyaya matapos ang ritual na ito. Pera na hindi inaasahan, pagkakasundong matagal nang nawala, o sakit na biglang gumaling. Mahika ba ito? Marahil. O marahil ito'y pagkakatugma kapag ang layunin ng isang tao ay sumabay na sa alon ng uniberso. Sapagkat sa espiritualidad ng Pilipino, ang paniniwala ang susi na nagbubukas sa lahat ng pintuan. Kaya sa pagganap mo ng ritual na ito, huwag mo itong ituring na simpleng gawaing bahay. Turingan mo ito bilang dasal na may galaw. Kumilos ng dahan-dahan. Damhin ang sahig sa ilalim ng iyong mga paa. Isipin na bawat patak ng tubig ng niyog ay nagdadala ng iyong dasal para sa kapayapaan, kasaganaan, at kalusugan. Sabihin mo ng marahan, linisin mo, tubig ng buhay, ang lahat ng malas at lungkot. Hayaan mong sumabay ang iyong tinig sa tunog ng tubig, parang lulabi na nagpapakalma sa kaluluwa at sa tahanan. At kapag natapos ka na, tumigil ka sandali. Pakinggan mo ang paligid, mas magaan na, hindi ba? Iyan ang unang palatandaan. Nagsimula na ang pagbabago. Ang bigat sa dibdib ay unti-unting nawawala. Ang bahay na tahimik ay muling humuhuni ng kapayapaan. Ito ang sandaling binubulong ng uniberso, narinig kita. Sapagkat ang paglilinis gamit ang tubig ng niyog ay higit pa sa tradisyon, ito ay pagkamulat.
Pag-alala na hindi ka walang magawa, konektado ka. Ang puwersang gumagalaw sa dagat, nagpapalago ng puno, at nagliliwanag sa mga bituin, iyon ding puwersang dumadaloy sa'yo. At ngayong gabi, habang pinararangalan mo ang koneksyong iyon, inihahanda mo ang iyong puso at tahanan para sa isang mas malaking biyaya. Ang enerhiya ng panibagong simula ay paparating na. Espiritual na pahayag. Kapag nililinis mo ang iyong tahanan gamit ang tubig ng niyog, may makapangyarihang nagaganap, hindi lamang sa pisikal na mundo, kundi sa hindi nakikita. Parang muling humihina ang hangin, at ang katahimikang sumunod ay hindi kawalan kundi kapayapaan. Sa katahimikang iyon, nakikinig ang uniberso. Sa espiritualidad ng Pilipino, bawat elemento ng kalikasan ay may sariling kaluluwa. Ang tubig ay buhay, ang lupa ay pundasyon, ang apoy ay pagbabago, at ang hangin ay kalayaan. Ngunit ang tubig ng niyog ay itinuturing na sagrado dahil ito'y hinipo ng lahat ng apat. Ipinanganak sa lupa, inakay ng tubig, pinahinog ng araw, at pinaikot ng hangin, ito ay ganap na balanse ng enerhiya ng kalikasan. Kaya kapag dinala mo ito sa iyong tahanan, inaanyayahan mo ang pagkakaisa at armonya mismo. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang tahanan ay may sariling tibok ng puso. Isang pintig na lumalakas o humihina depende sa pag-aalaga mo rito. Kapag sobra ang sakit, galit o takot na nananatili, unti-unting dumidilim ang espiritu ng bahay. Kaya't sa mga lumang pamilyang Pilipino, hindi sila naglilinis ng tahimik. Habang nagwawalis, nagbabasbas sila. Habang nag-aalis ng alikabok, nag-aawit sila ng himig ng pag-asa. Habang nagbubuhos ng tubig, sila'y nagdadasal. Dahil alam nila ang mga salita ay enerhiya. Ang bawat salita ay may layunin, at ang layunin ang nagtuturo ng direksyon sa ating buhay. Kaya kapag ginamit mo ang tubig ng niyog sa paglilinis, hindi ka lang nag-aalis ng dumi, ginigising mo ang kaluluwa ng iyong tahanan. Parang sinasabi mo rito, inaalagaan kita. Handa akong tumanggap muli. Ang natural na tamis ng niyog ay umaakit ng mabubuting espiritu. Ang mga ninuno, ang mga anghel na tagapagbantay, at ang mga enerhiyang mapagpala. Nakikilala nila ang panginginig ng pasasalamat at sila ay tumutugon. Sinasabing noong sinaunang panahon, ginagamit ng mga babaylan ang tubig ng niyog bago magsimula ng anumang ritual ng pagpapagaling. Ibubuhos nila ito sa lupa habang binibigkas. Malinis na, handa na, pumasok ang liwanag. Pagkatapos, mararamdaman nila agad ang kakaibang kapayapaan. Na para bang mismong lupa ay bumuntong hininga. Hindi ito basta pamahiin. Sinasabi ng mga modernong energy healer na lahat ng bagay, mula sa ating katawan hanggang sa ating dingding, ay may panginginig na enerhiya. Kapag ito'y tumigil o nabarahan, dumarating ang kalituhan, malas, at negatibong emosyon. Ngunit kapag nilinis mo ito ng may layunin, lalo na gamit ang likas na bagay tulad ng tubig ng niyog, Itinataas mo ang frequency ng iyong tahanan. At ang mataas na panginginig ay humihikayat ng mga biyayang kasing liwanag ng liwanag nito. Napansin mo na ba minsan na pagkatapos mong maglinis, biglang may dumating na pera? O kaya'y nagiging maayos bigla ang mga relasyon? O maramdaman mo lang na parang gumaan ang loob mo? Hindi iyon aksidente, iyon ay synchronicity. Ibig sabihin, ang panlabas mong mundo ay tumutugma na sa panloob mong kalagayan. Nalinis mo na ang kalat sa loob at labas. Malalim ang ugnayan ng mga Pilipino sa mga ritual. Dahil alam natin na hindi lahat ay kailangang makita, basta maramdaman. Kapag hawak mo ang mangkok ng tubig ng niyog at pabulong mong sinasambit ang iyong mga kahilingan, inaayon mo ang tibok ng iyong puso sa agos ng uniberso. Hindi ito mahika, ito ay koneksyon. Ang puwersang nagpapaalunong sa dagat ay siyang puwersang nagdadala ng iyong mga biyaya. Bawat bahagi ng niyog ay may kahulugan. Ang tubig ay kadalisayan, paglilinis ng takot at pagkakasala. Ang bao ay proteksyon, pananggalang laban sa inggit at masasamang espiritu. Ang puting laman ay kasaganaan, pangako ng pagkakaroon ng lahat ng kailangan. Kapag ginamit mo ito ng may kamalayan, hindi ka lang naglilinis ng bahay. Binabago mo ang panginginig ng iyong kaluluwa. May dahilan kung bakit ang mga matatanda ay hindi pumapayag na maglinis ang taong galit. Naniniwala sila na ang emosyon ay sumisiksik sa ritual mismo. Kapag naglinis ka habang may galit, sinisipsip iyon ng bahay. Ngunit kapag naglinis ka ng may kapayapaan at pananampalataya, kumikislap ang buong tahanan. Kaya bago ka magsimula, huminga ng malalim at ngumiti. Palambutin mo ang puso mo dahil anuman ang emosyon mong dala, iyon ang magiging bahagi ng ritual. Kapag ibinuhos mo ang tubig ng niyog, isipin mo itong parang likidong liwanag na dumadaloy sa bawat sulok ng bahay. Isipin mo itong naglalaho ng mga anino, hindi lang ng dumi, kundi ng mga alaala ng sakit. Ang pagtatalo noong nakaraang linggo. Wala na. Ang pag-aalala tungkol sa pera. Napakawalan na. Ang takot na hindi ka makakausad. Nahugasan na. Gumagawa ka ng puwang para sa mga biyayang paparating. Sa paniniwalang Pilipino, ang espiritual na mundo ay laging nakamasid. Ang duwende sa mga sulok, ang anito sa may tarangkahan. At ang mga ninuno na dumadalaw sa panaginip. Lahat sila'y nakapansin kapag nagbago ang enerhiya. At kapag nakita nilang naglilinis ka ng may sinseridad, binabasbasan nila ang iyong layunin. Magsisimulang magtugma ang mga bagay. Isang nawawalang gamit ang biglang lumitaw. Isang tawag na inaasahan ang dumating. Isang pagkakataong matagal mo nang hinihintay ang sumulpot. Dahil ang uniberso ay tumutugon sa kilos na may pananampalataya. At marahil sa kaibuturan ng lahat ng ito, iyon talaga ang diwa ng ritual na ito, pananampalataya. Ang uri ng paniniwala na hindi humihingi ng patunay, kundi nagtitiwala lang. Ang uri ng pananalig na nagsasabing, naniniwala akong may mabuting paparating.
At ang paniniwalang iyon lamang ay sapat upang gawing milagro ang kahit pinakasimpleng gawain. Sa huli, ang tubig ng niyog ay hindi ang pinagmumulan ng swerte, ikaw ang pinagmumulan nito. Ang tubig ay sisidlan lamang, salamin ng iyong layunin. Kapag kumilos ka ng may pasasalamat. Kapag naniwala kang karapat-dapat sa liwanag ang iyong tahanan. Kapag gumawa ka mula sa pag-ibig. Ang lahat sa paligid mo ay sumasabay sa panginginig ng iyong kaluluwa. Kaya ngayong gabi, habang inihahanda mo ang iyong mangkok ng tubig ng niyog, sandali kang tumigil. Tingnan mo ang iyong tahanan, ang iyong pamilya, ang iyong buhay. Ilang unos na ang nalampasan mo, ilang gabi ng luha ang iyong tinawid. Ngunit narito ka pa rin, patuloy na naniniwala sa liwanag. Ang pananampalatayang iyan ang iyong pinakadakilang kapangyarihan. Ang tubig ng niyog ay pinapalakas lamang kung ano na ang nasa loob mo. Lakas, pag-asa, at biyaya. At habang ang huling patak ay dumadampi sa sahig, bumulong ka ng isang huling linya. Tinatanggap ko ang kapayapaan, kasaganaan, at banal na proteksyon sa aking tahanan. Pagkatapos, pumikit ka at makinig. Ang mga dingding, ang hangin, maging ang tibok ng iyong puso ay sasagot ng parehong mensahe. Mangyari nawa. Pagpapakita at patnubay ngayong nauunawaan mo na ang banal na kahulugan sa likod ng ritual na ito, panahon na upang isagawa mo mismo ito. Tandaan, hindi lang ito basta paglilinis ng sahig, ito ay pagbubukas ng pintuan sa pagitan ng iyong mundo at ng universo. Ito ay pagpapahintulot sa biyaya na muling dumaloy ng malaya, na ginagabayan ng iyong layunin at pananampalataya. Hakbang isa, ihanda ang sagradong halo. Kumuha ng isang sariwang niyog. Dahan-dahang basagin at kolektahin ang tubig sa isang malinis na mangkok. Maaari kang magdagdag ng kaunting asin na buo, ayon sa pamahiin, ito'y panlinis na nagtataboy ng malas at inggit. Kung nanaisin mo, magdagdag din ng isang maliit na kutsara ng hilaw na bigas, sagisag ng kasaganaan at sustansya. Habang naghahanda, bulungan ito ng marahan. Tubig ng niyog, tubig ng buhay, alisin mo ang malas, dalhin mo ang biyaya. Ang mga salitang ito ang ginigising ang enerhiya ng tubig. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang tinig mo ay may dalang kapangyarihan. Kapag nagsalita ka ng may pananampalataya, nakikinig ang universo. Hakbang dalawa, piliin ang tamang oras. Isagawa ang ritual kapag lumubog na ang araw at tahimik na ang paligid. Ito ang oras na malapit ang mundo ng mga espiritu. Ang sandaling nagtatagpo ang liwanag at dilim ay tinatawag na oras ng pagbabago, ang oras ng transformasyon. Dito pinakamalakas ang kapangyarihan ng paglilinis. Sindihan ang isang puting kandila bago magsimula. Ang apoy nito ay kumakatawan sa iyong mga ninunong gumagabay sa ritual. Kung nais mo, maglagay ng mangkok ng bigas sa tabi nito, isang alay ng pasasalamat sa mga di nakikitang tagapangalaga.
Hakbang 3, simulan ang paglilinis. Magsimula sa pinakaloob na bahagi ng bahay, ang silid o sulok na bihira mong puntahan. Isawsaw ang mop o malinis na basahan sa tubig ng niyog at dahan-dahang punasan ang sahig papalapit sa pintuan. Ang direksyong ito ay sumasagisag sa pagpapalaya ng lumang enerhiya at pag-anyaya ng bagong swerte. Habang naglilinis, imahinin mong liwanag ang dumadaloy mula sa iyong mga kamay. Isipin mong hinuhugasan ng tubig ang lahat ng humahadlang sa biyayang gustong pumasok. Bumulong sa bawat hagod. Sa bawat patak, pinapalaya ko ang hindi na para sa akin. Sa bawat paghinga, tinatanggap ko ang kasaganaan at kapayapaan. Ang bawat kilos ay nagiging meditasyon. Damhin ang lamig ng sahig sa iyong mga paa, ito ay paalala ng lupa na ligtas at suportado ka. Hakbang 4, ituon ang layunin, hindi ang perpeksyon. Ang kapangyarihan ng ritual na ito ay hindi nasusukat sa kintab ng sahig, kundi sa kalinisan ng puso habang ginagawa ito. Huwag magmadali. Hayaan mong maging panalangin ang bawat kilos. Maaari kang magpatugtog ng banayad na musika, magdasal, o manahimik habang nakatitig sa kandila. Piliin ang paraan na pinakamabanal sa iyong damdamin. Kung makaramdam ka ng emosyon, luha man o kapanatagan, hayaan mo lang. Iyan ay enerhiyang umaalis sa iyong katawan. Sa paniniwalang Pilipino, ang pagluha habang naglilinis ay hindi kahinaan, ito ay pagpapalaya ng kaluluwa. Hakbang 5, selyuhan ang enerhiya. Kapag malinis na ang sahig, dalhin ang natirang tubig ng niyog sa labas. Ibuhos ito malapit sa puno, halaman, o sa harap ng gate. Ang hakbang na ito ay pagbabalik ng biyaya sa kalikasan, tanda ng pasasalamat at pagsasara ng lumang enerhiya. Pagbalik mo sa loob, sindihan ang bagong kandila, kulay berde o ginto, mga kulay ng kasaganaan. Tahimik na maupo at bigkasin ng tatlong ulit. Ako'y naninirahan sa tahanang puno ng kapayapaan, proteksyon, at kasaganaan. Madaling dumadaloy sa akin ang swerte. Ligtas ang aking pamilya, payapa ang aking puso, at pinagpala ang aking landas. Ang tatlong ulit ay simbolo ng banal na pagkakatugma, katawan, isip, at espiritu. Hakbang 6, pansinin ang mga palatandaan. Sa mga susunod na araw, maging mapanuri. Baka mapansin mong tahimik ang apoy ng kandila o pumasok ang paru-paro. O umihip ang malamig na hangin sa gabi, mga senyales na muling dumadaloy ang positibong enerhiya. Minsan, sa panaginip mo makikita ang malinaw na tubig o luntiang bukirin. Mga kumpirmasyong tapos na ang paglilinis. Madalas, dumarating ang mga biyaya ng tahimik. Isang utang na nabayaran, isang hindi inaasahang regalo. O basta na lang gumaan ang loob mo. Huwag habulin ang swerte, salubungin ito ng may panatag na pananampalataya. Sapagkat ang uniberso ay sumasagot sa mga pusong mapagkumbaba.
Pangwakas na patnubay, ang batas ng pananampalataya at agos. Pagkatapos ng ritual, iwasan ang pagrereklamo o pagdududa sa loob ng 7 araw. Ayon sa paniniwala, ang mga salitang bibigkasin mo agad matapos ang basbas ay may kapangyarihang hubugin ang paraan ng pagdating ng biyaya. Sa halip, ulitin araw-araw ang mga kumpirmasyong ito. Ang tahanan ko ay magnet ng kapayapaan at kasaganaan. Tiwala akong ang lahat ng kailangan ko ay paparating na. Ako ay nakaayon sa ritmo ng uniberso. Ang mga ito ay parang di nakikitang panalangin na umuugong sa mundo ng espiritu. Matagal pa matapos silang lumabas sa iyong labi. Kung nais mong panatilihin ang agos ng biyaya, ulitin ang ritual isang beses bawat buwan. Mas mainam kung Biyernes o sa panahon ng waxing moon. Panahon ng pinakamalakas na enerhiya ng pag-akit. At huwag mong kalimutan, ang tunay na mahika ay nasa pagpapatuloy. Kapag lagi mong inaalagaan ang iyong tahanan, pisikal man o espiritual, itinuturo mo sa uniberso na handa ka para sa mas marami. Ang enerhiyang pinapangalagaan mo ay siya ring enerhiyang babalik sa'yo. Kaya sa tuwing ibinubuhos mo ang tubig ng niyog sa sahig, alalahanin. Hindi ka lang naglilinis ng bahay, pinagpapala mo ang iyong buhay. Bawat galaw, bawat dasal, bawat patak ay tulay sa pagitan mo at ng banal na agos ng kasaganaan. At ngayon, aking pamilyang Pilipino, habang ang huling kandila ay kumikislap at ang mga natitirang patak ng tubig ng niyog ay dumarampi sa lupa, huminga ka ng malalim. Damhin ang katahimikan sa paligid mo. Makinig. Ang katahimikang ito ay hindi kawalan, ito ay sagrado. Ito ang tunog ng iyong tahanang muling humihinga, ng iyong kaluluwang sa wakas ay nakapahinga. Ngayong gabi, higit pa sa paglilinis ng sahig ang iyong ginawa. Nakipag-usap ka sa uniberso gamit ang pinakamatandang wika, ang intensyon. Ipinaalala mo sa mga espiritu na naniniwala ka pa rin sa liwanag. Na tinatanggap mo pa rin ang kapayapaan. At nanananalig ka pa rin sa mga himala. At dahil doon, nagbago na ang enerhiya sa paligid mo. Kahit hindi mo pa ito nakikita, nagsimula na ito. Papunta na sa iyo ang mga biyaya. Mula sa sandaling ito, lumakad ka sa loob ng iyong tahanan na para bang naninirahan ka na sa mismong panalanging tinugon. Pansinin kung paano mas banayad ang hangin, kung gaano kagaan ang iyong dibdib. Hindi ito mga simpleng pagbabago. Ito ay mga palatandaang narinig ka na ng uniberso. Ayon sa karunungang Pilipino, ang bahay na puno ng dasal, hindi papasukin ng malas. Ang tahanang may panalangin ay laging pinoprotektahan ng liwanag. Pagmulat mo bukas, buksan ang mga bintana at tanggapin ang liwanag ng umaga. Sabihin mo ng malakas, salamat. Para sa bubong na nagbibigay kanlungan. Para sa mga taong karamay mo. At para sa mga di nakikitang kamay na nagbabantay sa inyo. Ang pasasalamat ang susi na nagpapanatiling bukas ang pinto ng biyaya. Sa mga darating na araw, huwag mabahala kung tila hindi pa malinaw ang lahat.
Tandaan, bawat biyaya ay dumarating sa tamang panahon. Minsan, ang inaakalang pag-aantala ay proteksyon pala. Inaayos ng uniberso ang lahat upang itugma sa pinakamainam para sa iyo. Kahit hindi mo pa nakikita ang kabuuan ng larawan. Magtiwala sa proseso. Tulad ng pagtitiwala mong may kapangyarihan ang isang simpleng niyog, magtiwala ka ring ang iyong mga panalangin ay kumikilos na sa likod ng mga pangyayari. At kung sakaling bumalik ang bigat, isang lungkot, tensyon, o pag-aalala, huwag matakot. Ang ritual na natutunan mo ngayong gabi ay hindi isang beses lang na mahika. Ito ay habambuhay na pag-uusap sa uniberso. Maaari mo itong balikan anumang oras na maramdaman mong nawawala ang balanse ng iyong tahanan o ng iyong puso. Laging makikinig ang mga espiritu kapag dalisay ang iyong hangarin. Alalahanin mo ang iyong ibinulong ngayong gabi. Tinatanggap ko ang kapayapaan, kasaganaan, at banal na proteksyon sa aking tahanan. Hawakan mo ang panginginig na iyon. Hayaan mong ito ang gumabay sa paraan ng iyong pagsasalita, pagkilos, at pangangarap. Sapagkat kapag nalinis na ang iyong espasyo, ang susunod na hakbang ay panatilihing magaan ang iyong espiritu. Sa pamamagitan ng kabutihan, pasasalamat, at pananampalataya. Kaya, habang tinatapos mo ang ritual na ito, ilagay mo ang iyong kamay sa dibdib at bulongin ng marahan. Bukas ako sa mga biyaya. Ginagabayan ako ng uniberso. Ako ay protektado, minamahal at masagana. Hayaan mong lumubog sa iyong kaluluwa ang mga salitang ito. Damhin mo ang panginginig nito sa iyong loob. Ang pakiramdam na iyon, payapa, buo, at matatag. Iyan ang swerte. Iyan ang biyaya. Iyan ang uniberso na sa wakas ay tumutugon sa iyo. At sa susunod na pagkakataong humawak ka muli ng niyog, alalahanin mo ang gabing ito. Ang enerhiyang nilikha mo ay hindi nawawala, ito ay dumarami. Ipinaalala mo sa uniberso na ang iyong tahanan ay pugad ng liwanag. At ang liwanag, minsan nang inimbitahan, hindi kailanman nakakalimot bumalik.